Ngayong papalapit na ng papalapit ang araw ng mga puso, patuloy na nagmamahal ang mga bulaklak dito sa two oh two Tiangge sa Daet, Camarines Norte. Sa Tiangge na ito, mabibili ang samot-saring mga bulaklak kung saan ang presyo ay nakadepende sa klase, dami at arrangement para sa bouquet. Ayon kay Nanay Bioli, una nang nagmahal ang mga rosas na mabibili mula one hundred fifty pesos bawat piraso.
Kumusta po yung presyo po ng mga bulaklak po natin ngayon?
Sa ngayon po medyo nagtaas, mula pa ng petsa twenty-nine, mataas ng kuha namin ng roses lang. Pero yung rose lang naman, ito naman na ano iba, dati lang.
Nagsisimula naman ang presyo ng sunflower sa halagang two hundred fifty pesos. Ang bouquet na ito mabibili sa halagang five hundred pesos. Pero pagsapit daw ng Valentine's Day, maaaring pumalo ang presyo nito sa halagang seven hundred fifty pesos.
Sa ngayon ay five hundred, tataas pa ito.
Okay. So, sa Valentine's Day po or a day before Valentine's, mga magkano po kaya ang presyo niyang bouquet na yan?
Siguro aabutin ito ng seven fifty.
Ibinida sa atin ni Aling Eva ang kanyang dried flowers na mabibili mula sa halagang seven hundred fifty pesos. Swak na swak daw ito para sa'yo na natuyo na ang luha at handa nang magmahal muli. Ang crochet flowers namang ito na hinding-hindi daw malalanta, di tulad ng nakaraang pag-ibig mo, mabibili sa halagang four hundred pesos. Inabutan namin ang dalagat binatang ito na nagkakanvas na ng bulaklak para sa Valentine's Day.
Ate, anong expectation mo sa Valentine's Day?
Wala. Ayoko po.
Na magbibigay ng bulaklak?
Wala po. <laughs> Wala, wala. Wala, wala.
Wala! <laughs>
Ikaw, may magbibigay na ba sa'yo ng bulaklak sa February fourteen? Payo ng mga tendera ng bulaklak, mag-order na ng mas maaga para mas makatipid sapagkat maaaring tumaas pa ang presyo nito sa mismong araw ng mga nguso. Este, puso. Ako si Randy Abante at ito ang kwento.